Hello po! Magandang hapon. Update po tayo dito sa project namin sa Fine View sa Hudolan. So, ito po yung kanilang balcony. Ayan po. Yung balcony, uh, pahabol lang po ito, pero hindi talaga siya finish. Meron lang po siya abang para sa bathroom. Uh, tubo po yan. Ayan, may mga abang po dyan. Tapos ito nga po pala, uh, tawag dito, nilagyan din po siya ng flexiband, ng waterproofing para hindi naman po magkaroon ng problema sa, sa baba or sa C R tsaka sa kitchen. Kasi ito po is uh, hindi pa maipapatiles ng may-ari. Ayan po. So, ganito lang po muna siya. Bare type lang po ito. Nalagyan lang po siya ng skim coat. Pero, ayun, uh, andyan na eh. Ganito po ang pinaka-itsura ng kanilang balcony dito. So, ito po yung pinto nila. Napinturahan na rin po ito. Ayan. So, dito po sa second floor, andito na po yung kanilang, ito po yung maliit na kwarto, ito po yung closet. So, nalagyan na rin po siya ng pin lights. Lalagyan din po dito ng strip light. Ayan, parang ano lang, parang dagdag design lang din. Tapos, yung mga, mga sliding nila, sir, pinalagyan po ng grills. Ayan po. So, may grills po siya. For safety reason na rin po yan. Ayan. So, ito po yung kanilang uh, kwarto. Ayan o. Ah, bali, ang ginagawa na po ng team is linis na. Linis na po. So, okay na po ito. Uh, malinis na. Meron ng pin lights. Meron din po tayong nilagay dito na strip light. Ayan po. Tapos yung sliding natin dito, syempre. Ah, nalinisan na rin po. Tapos meron na rin po siyang grills. Yan. So halos uh, malinis na po. Kompleto na, pwede nang i-turn over. Uh, mostly yung baba na lang. Dito naman po sa may hagdan, uh, pin lights lang po yung ginamit nila, sir. Ayan po. Simpleng renovation lang pero maganda yung kinalabasan. So, yung ating staircase, yung handrail, may pintura na. Tapos, meron tayo ditong fixed glass. Ayan, ganda natural light. So, kahit sabihin mo linis, hindi po ganun kadali. Kasi minsan may mga dumikit na skim coat, um, tawag dito, pintura, medyo mahirap din po siyang tanggalin. So, sa second floor, okay na po tayo dyan. Dito po sa baba, So, ito po yung sa may hagdan. Um, pinalagyan nila, sir, ng parang, parang harang or pinasarahan nila yung hagdan. Pero ito po, dito po yung T V area nila. Kaya naglagay din po kami dyan ng additional outlet. Ayan po. Tapos sa ilalim nga po ng hagdan, storage naman. Ayan po. So, dito naman po sa main door, uh, sa, sa Facebook page namin, na-upload ko na po ito. Na-upload ko na rin po ito sa YouTube pero maikli lang. So, ito po, addition, yung iba po na, na bago pa lang sa mata nyo, additional po yan. So, ito po yung W P C na parang tubular, pero W P C. So, ito po, uh, parang, di, di, parang partition yan o divider dyan po sa may main door. So, siguro ang purpose niyan, um, pwedeng pagpasok mo, hindi ka agad <laughs> diretso sa hagdanan, di ba? Or pagpa, or dito, pagtingin dito po sa may main door, medyo naharangan po yung ating bathroom tsaka yung ating kitchen area. At the same time, parang design na rin po yan. Ayan po, di ba? So, doon po sa mga nag-worry na parang hinarangan nyo naman yung pinaka main door. Hindi naman kasi malaki pa rin po ang space dito. Kumbaga, papasok ka dyan, liliko ka lang ng bahagya. Actually, sa, sa pinaka-plan po nitong bahay, kasama po talaga <laughs> yun dyan. So, ito po siya. So, pagbukas mo ng pinto, ayan o. So, hindi mo agad mapapansin yung bathroom, yung kitchen, kasi meron ditong naka, nakaharang, diba? Tapos yung naging diskarte nga po pala ni Ray dito, sa side po siya nag-cut para maisalpak po yung ating tube. So, sa mga nakikita po kasi namin sa YouTube, nasa harapan o kaya nasa likuran. So, kung sa harapan kita, diba? At least dito sa gilid, parang hindi mo pansin, <laughs> diba? So, eto, kung halimbawa magpapasok ka ng gamit at hindi naman ganong kalakihan, <laughs> may buwelo ka naman dito. Ayan po. So, sabi ko nga, uh, kanya-kanya tayong taste ng paggawa, kanya-kanya na tayo ng design. So, depende sa nagpapagawa. So, ito po, maganda po yan. Pwede nyo rin po ipagaya to kung sakaling magpapagawa kayo sa amin. Tsaka, idagdag ko nga rin po pala, since ito po naging suggestion ng may-ari, si Ray po nilagyan niya to ng kahoy. Para po may kakapitan din yung ating uh, T V bracket. Ayun no.
Yung bathroom po ni sir, dati pong nandito yan. Kasi nga, hanggang dito lang po talaga yung existing. Tapos yung dun na part is extension na. So, bali, ito na po. Parang inurong lang natin. Same size pa rin pero parang humaba lang siya ng konti. So, ang ginamit po dito na pinto is yung ating P V C flush door. Ayan. So, na-install na po yung mga ibang accessories. Ang wala na lang yung ating salamin. Tapos, magpapagawa daw si sir ng mini lavatory cabinets. Cabinet, ayun. Para ma-hide po yung isa ilalim nito, tsaka malagyan din po nila. Parang storage na rin. So, ito po, pag ganito pong dipatong yung inyong lavatory, dapat po sabihin nyo kami na gagawa ng patungan. Kasi uh, iba po ang installation ng ganitong klaseng lavatory. May iba po kasi na pwede mong i-install lang sa pinaka-wall, pero ito kailangan talaga ng patungan. Ayan. So, nasa five centimeters po atang pinakakapal nito, tapos nilagyan siya ng tiles. Tapos bago rin po yung ating toilet bowl. So, sabi ko nga po sa inyo, kung may budget naman, pwede nyo na pong palitan lahat dito sa bathroom. Para, para lahat bago, di ba? Pero kung otherwise, kung kulang sa budget, pwede naman stay natin yung existing kasi okay naman po yun. So, dito po, kung mapapansin nyo, meron na tong awning, meron pa tong exhaust. So, depende. Minsan, may, may bintana na hindi na nagpapalagay ng exhaust. So, minsan naman walang bintana, kailangan talaga mag magkaroon ng exhaust fan. So, meron tayong abang para sa exhaust fan. Tapos, ang ginamit po na ilaw dito is pin lights. Ayan, pin lights, dalawang pin lights. Tapos, meron din po tayong strip light na ilalagay po dyan. So, dagdag design din yun. Sa final house tour natin dito, makikita po natin lahat ng mga ilaw na nakasindi na. So dito, wala akong idea kung magpapalagay sila sir ng shower enclosure. Pero kung darating man yung araw na magpapalagay sila, mas maganda. Mas maganda po siya. Pero ang sinasabi kasi nila, mababasa po ba, mababasa po ba ang toilet bowl? Given naman po na mababasa, syempre dito sa bathroom naliligo tayo, di ba? <laughs> So given na mababasa. So, ganito maliit lang, siguro nasa one meter lang po yata yung laki ng bathroom. Kasi isang tiles na to, sixty oh. So, siguro palagay nyo mga one hundred ten lang yung lapad ng ating bathroom. Sa Lumina kasi one twenty. Pero sa haba naman, mas mahaba siya. one, two, three. So, ito, sa Lumina, one eighty. So, ito parang naging two, two meters, lagpas ng two meters. Parang one ten by lagpas ng two meters. Ayan. Tapos, meron din tayong niche. Ayan po.
Dito po sa may living area, ang ginamit po na tiles dito is sixty by sixty. Sa kwarto, tsaka po dun sa may taas, ang ginamit naman po is twenty by one hundred. Ganito po yung twenty by one hundred. Kung mapapansin nyo kanina, sa taas, ang gamit natin doon, ang nakita natin doon is twenty by one hundred. Tapos yung ating tiles naman sa may kitchen, sixty by sixty pero off-white. Parang pagdating po sa kitchen, parang naging off-white na tayo eh. So, not sure lang kung meron ditong ilalagay na, pero parang wala na siguro. Parang iniba lang nila talaga yung tiles. Tapos meron tayo parang center light dito.
T V parang sir.
Siguro, dito na yung dining.
Yung T V.
Diyan na yung dining nila.
Puro sino maliit. Ha? Puro sino maliit, boss.
Tapos ito naman po yung kanilang kitchen. Kung mapapansin nyo dito po sa unit nila, sir, uh, puro pin lights ang gamit. O, anong nangyari? So, dito nga po pala, um, kung mapapansin nyo, yung ating kitchen cabinets, gawa rin po yan sa kahoy. So, um, sa vlog ko po ata, hindi ko alam kung nabanggit ko, November, December, November nag-inquire sila about sa cabinet. So, hindi lang kami na-confirm na itutuloy pala. So, eto January lang din po namin siya ginawa. Actually, buo naman na yan. Kumbaga, ano na lang, i-install na lang, tapos retouch na lang din po. So, meron na tayong mga accessories dyan, mga ilaw, pin lights, yung range hood, yung ating, tawag dito, pull out, yung ating pull out tray basket, andyan na, yung lababo okay na.
T V.
Tapos dito po, dito yung kanilang laundry area. Ayan, dyan yung laundry area. So, dito nga po pala sa unit nila, sir, wala po kayong makikitang cove light. So, ito po, bago to sa renovation natin. Dati hindi ko siya napipigure out na kung okay lang bang walang, walang cove light, pangit ba kung walang cove light. Pero okay naman din pala. <laughs> Kahit walang cove, okay din po pala siya. Tapos ang ginamit po palang ilaw dito is surface type na downlight. Ayan po. So I think okay naman siya, lalo na kung nakabukas yan. Pero pag once na okay na po yung aming kuryente dito, tapos sa final house tour natin, ililibot ko po kayo na meron na tayong kuryente.
Hindi ako makapag.
So yung mga ibang part po ng bahay, may mga fixed glass. Ayan, talagang ano siya, clear. Ayan, nalinisan na po ito. Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo, naka-jalousie po dito.
Ganito rin naman yung camera niyo.
Ayan o.
Hindi lang mabuksan. Tapos tinanggal lang po yung ibang salamin. So naka-screen po yan. Actually, yung pinaka main door po nila, sir, hindi po talaga yan dito. Kung saan po nakalagay yung W P C natin, dyan po yung dati nilang main door. Kumbaga, nag-move po kami dito sa may harapan. Ito po, pansinin nyo. Ayan o. Yun lang po yung existing. Nag-move lang kami dito. So, doon po sa may mga plan na mag-inquire po sa amin. Siyempre, dito po sa, sa Cavite kasi o kahit sa lugar naman, kailangan ng permit. So, kung kailangan ng permit, meron din pong plano na gagawin doon. May pinakaplano para po doon sa gagawin sa bahay nyo. So, ang pinaka-quotation po natin, nakabase po tayo sa, sa plan. Diba? Sa plan na gagawin po sa unit. Pero kung labas po ng, kasi taga Lumina Tanza po ang REY HouseMakeover. So, kung uh, within Cavite area po kayo at gusto nyo kami ang gumawa ng unit nyo, pwede naman. Pero ang prepared po namin, katulad nito kay sir, isang buong unit, uh, loob, extension, kasama na rin po ang, kasama na rin po yung cabinet. Siyempre, kung may additional, mas maganda kasi parang nasulit talaga namin yung pagdayo namin, 'di ba? So, yung mga grills na yan, additional po yan. So, pwede naman, pwede natin idagdag. Pero yung iba kasi syempre, tight lang ang budget. Mas, mas may gusto sila or mas may priority sila. So, dito po sa may front extension, kita nyo naman, napakalawak. Ang bahay nasa thirty-nine lang, pero tingnan nyo naman ang pinaka-extension ni sir, nasa one hundred thirty, one hundred thirty-nine din yata. So, ito naman po ginamitan natin siya ng metal spandrel. Ayan, metal spandrel po ito. So, pag gantong front extension, exposed sa hangin, sa, sa parang sa moisture, sa init, mas preferred po namin gamitin yung metal spandrel. Kamukha lang siya ng P V C panels, pero mas matibay ang metal spandrel sa outdoor. Tapos dito po sa may front extension din, ang gamit namin dito is forty by forty. Actually, para hindi na rin tayo nalilito, huwag na tayong gumamit ng mga ibang, iba-ibang sukat ng tiles. Ba- basta pagdating po dito sa may garage, matik po yan forty by forty.
Ayan, ayan, ganyan po yung design niya, oh. So, mas maganda po yung mga ganito na parang isang, isang design lang or parang wala siyang pattern na sinusundan para mas madali lang din po siyang i-install. Dito rin po sa pinaka-unit ni sir, may part na mapapansin nyo, walang semento, walang tiles. Sadya po yan kasi yung ibang part is gagawin siyang uh, garden. Katulad naman po ng nasasabi ko sa mga nakaraang vlog. So, may part din po na semento naman. So, hanggang dito lang po yung ating uh, tiles. So, na, hindi namin alam kung ano po yung plano. Pero sabi ko nga baka nga gagawin. Since andun po yung laundry area sa likod, baka pwedeng sampayan. Tapos, sa Facebook page po kasi namin, uh, may mga nagko-comments na yung parang, yung sa main door po, maliit na nga daw yung bahay. Nilagyan pa ng harang sa may, sa may harapan. So sabi ko nga sa reply, nag-reply po kasi ako, sabi ko, wala pong problema kasi meron po tong back door. So kung hindi mag- magkakasya yung gamit doon, meron po pa, meron pa po ditong pinto sa likod. Ayan po oh. Meron pa pong pinto dito. So kung may mga gamit po na hindi kasya, pwede naman po dito idaan. Ang luwag-luwag oh. So ganun lang. Pero sa pinaka-design dito sa Sahudolan, bet ko po yung gantong ano ah, gantong design nila sir ah. Parang hindi, sa bagay kasi mag-asawa, may isang anak. So malaki na sa kanila yan eh, kung tutuusin, di ba? So kung halimbawa may bisita sila, dalawang sasakyan, kasya pa dito, tapos doon pa sa may harapan. So siguro may purpose <laughs> yan. May purpose sila dyan kung bakit ganyan. Pwedeng lagyan nila dito ng table, tambayan. So hindi natin alam. Pero para sa akin, ang ganda po ng, uh, ng pinaka-design dito. Hindi katulad po sa Lumina na maliit lang po kasi ang space tapos sagad-sagad. Sagad kay kapitbahay. So yung mga cabinets natin, ayan, na-retouch, pintura. So si Ray, uh, ini-install na lang din kasi nga hindi mo naman pwedeng... Sa amin po kasi, ang, ang diskarte namin dyan, pagka-assemble, mamasilyahan, pipinturahan, primer, pintura, ganon. Sa iba po kasi, naka-install na, tsaka po nila pipinturahan. Sa amin, pintura muna bago namin i-install. Parang ganun po sa amin. Katulad po ng winawalisan ni Ray, ano yan, may pintura na yan, pero parang first coating. I-retouch na lang.
So, yung kitchen nila medyo, ito na talaga yung pinaka-extension. Malaki na talaga siya. Pero, hindi nga talaga sagad. Kasi meron pa nga po itong mga parang one meter na setback. Kaya meron tayong mga awnings dito. So, sa pagdating po sa cabinets, depende po sa preferred ng may-ari. Yung iba gusto aluminum, yung iba naman gusto sa kahoy. Mahal din po pala kasi pag ano, pag aluminum. Pero depende siguro sa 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 makakausap ninyo. Kasi yung mga ginamit dito sa unit ni sir parang P V C na po eh, sa mga sliding. So baka ganun din ang peg sa cabinets, kaya mag, siguro mahal ang quotation. Pero kung kahoy naman, magandang klase rin naman ang ginamit namin dito, Santa Clara. Magandang klase, maganda rin po ang presyo. Nasa two seven po ang isang isang buong ano, isang buong kahoy. Plywood, wala na akong boses. <clears throat> So, konti na lang, mga, mga itatapon, mga basura-basura. Yung gate po natin, ito po ang itsura ng gate. Meron na rin po yan drainage, medyo mahaba. So sabi naman sa, sa page, ah, bakit daw isang buong mahaba? <laughs> Wala naman pong kaso yan. Mas maganda nga po yan, wala nang putol eh. Isasalpak na lang din po yan. So dito po sa may front extension, tatlong poste lang po natin ang merong deco stone. The rest po is pintura na. Ayan, pintura na po yung the rest. Yung plant box natin, pintura na rin po yan. So meron na tayong ilaw. Ayan po. Tapos dito sa part na to na medyo malaki po yung ating wall, is ano rin po ito, pintura lang. Ayan, so may mga baso-basura lang tayo dito. So ganito po ang itsura niya sa malayo. Ayan o. Oh. Actually, maganda pong gumawa dito sa Sahod Ulan kasi malalaki po ang extension. Tsaka pagdating po sa gate pass, uh, three months validity. So wala kaming problema, pasok lang kami ng pasok ng materyales. Unlike po sa Lumina. Meron pa naman akong project sa Lumina, dalawa po sa Phase six, kaso hindi po siya buo. Pero meron po akong mga buo sa labas na ng Lumina Tanza.
So kung napansin nyo, halos pinturado na po lahat ng bahay. Pinturado na po siya, konting linis na lang. Tapos yung mga iba pong mga accessories, halos naka-install na rin po. Konti na lang. Pwede na po natin palipatin yung may-ari. So dito nga po pala kay na sir tsaka kay ma'am, thank you po sa pagtitiwala. Actually, nagpa-oculars po sila ng mga bandang parang mga June, July. Tapos September na po kami nag, nag-start dito. So pagdating po sa renovation, pag nag-inquire po kayo, hindi po kami ag-, hindi po namin kayo agad um, magagawan kasi may mga naka, may mga nauna po sa inyo. Kumbaga sa amin line up po. Ayan, konti na lang.